Nandito naman kami sa critical na gawain, no. Oh. Ayan, dyan si Juancho yung kasama ko. Shout out sa iyo, Juancho. Yung taga Balatan, CamSur. Ayan, oh. Oh, ang kapal pa rin, oh. Itong tansi, oh. Kita yung tansi at saka nasa kabila. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, poste naman ito ng tagiliran ng bahay. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, critical, oh. Nandito kami ngayon sa critical na naman na gawain, oh. Hmm? May aircon na, oh. Oh. Hindi pa tapos, may aircon na. Oh, dalawa pa. Ayan, oh. Oh, nako, oh. Kita nyo ako doon sa kabila, oh. Ayan, oh. Yun, doon sa bintanang yun. Yun, nasa bintanang yun, yun. Kita nyo? Ayan, oh, nasa bintana. Ayun, yung bintana, kita nyo yung bintana. Yan, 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 bintana yan. Naandun, naandun ako. Ayan, oh. Critical. Nandito naman kami sa critical na labanan. Linggo. Linggo ngayon. Anong petsa? twenty-one. Hmm. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa iyo, G R Abilino. Hmm. Yan oh. Tutungtungan oh. Oh, tubo. Hmm. Hmm. Tubo. Yan ang halo. Basa pa. Oh, basa pa. Basa pa oh. Oh, oh, oh. Oh, basa oh. Oh, oh, oh. Hirap magpatuyo oh. Oh, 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 yan oh. Lubog pa oh. Kita nyo? Ayan oh. Oh. Nasa critical na kondisyon kami ngayon. Linggo. Kaya kailangan magpatuyo muna. Dito muna tayo sa loob. Hmm. Aircon na yan. Kulang na yung pintura. Hey, marami pong salamat sa aking pagtangkilik sa inyong aking mga video. Hello guys. Yan, si Juancho na taga-Balatan. <laughs>